Hi guys, magluluto tayo ngayon ng ating ulam sa tanghalian guys. Ayan. Dahil wala nga akong ano, naubusan ako ng gaas at hindi pa ako makabili. Ayan, magluluto sa rice cooker. So, ayan guys. Ang aking lulutuin guys ay munggo. Munggo na may pork ribs at saka lalagyan ko siya ng gulay na saluyot. I like saluyot talaga eh. So, ayan. Ayan guys. Ginigisa ko na yung luya, bawang at saka sili. Kasi wala akong sibuyas. Di ako nakabili ng sibuyas. So, ayan. Ito na yung ano. Ito na yung munggo at saka yung aking pinagsama ko na pinakuluan yung ribs. Gigisahin ko na siya. Kasi I'm hungry na talaga guys. Gutom na mi. Kanina pa ako gutom. Kasi ang almusal ko ay saging. Saging na lang. Tapos, ang oras ay 12:27 na. So, talagang hungry na si Laundry Queen. Gigisahin ko lang siya ng konti. Kasi pinakuluan ko na siya. Mabuti na lang walang pasok yung anak ko kaya siya naglaba. Naglaba, naglinis ng bahay. Tapos ako naman, luluto ako. Tapos yung dalawa naman, ayan. Nagsi-cellphone lang. Sarap ng buhay! Sarap ng buhay! So, yun guys, habang inaantay ko siyang kumulo, kukuha muna ako dito ng mga dahon ng ampalaya. Dito sa aming taniman. Kasi may mga ano na eh, may mga dahon ng ampalaya na yung aking garden. Actually, yung garden ni daddy namin kasi yun ang mahilig magtanim. So, ayan guys, mangunguha tayo ng dahon ng ampalaya. <laughs> Ayan. May mga dahon ng ampalaya. So, ito. Ayan. Dapat pala ginugunting ko.
Ano na gagamitin nila?
Yes.
Hindi ako nakakuha ng gunting guys, kaya ito na lang. Kakamay na lang natin siya.
Palaya yun ta?
Yes. This is an ampalaya.
Pero walang tubo.
Actually, marami sa kapitbahay.
Ta, pero walang tubo.
Wala pa kasi baby pa siya. Tsaka yung malunggay namin guys. So, ayan oh, tingnan nyo. Oh, excited na ako. May malunggay na kami sa aming bakuran. Actually, dati sa ano, tinitirhan naming bahay doon sa kabila. Marami sana. Kaso, ano naman, yung lumipat nga kami ng bahay. Yan. Gusto ko kasi maraming gulay.
Hello. Hi. <laughs> Ano?
Tsaka yung talbos namin guys. Oh, ayan.
Ano nga?
<laughs>
Ano ako kilala?
Tuwang-tuwa sa gulay eh. Wala, nasira. O, diba? Napakinabangan na yung tanim ni Batchoy. So, ayan guys, may nakuha na ako. Ihahalo ko lang to dun sa... Ihahalo ko siya dun sa saluyot. So, ayan na guys. Ang ihahalo ko sa aking, ano, sa aking munggo. Munggo with ribs. May talbo siya ng kamote. Mahilig kasi ako sa gulay kasi talagang iba kapag nagkakain ako ng gulay kaysa sa puro ano, puro prito tapos mga ano, mga karne-karne na yan.
Kuha ka pala lang.
Iba, iba. Ang gaan sa pakiramdam kapag nagugulay. Ano yan? Mahulog! Uy! Mahulog niya! Diyos ko Lord!
Saan pumunta dyan ta? Baba. Baba.
So, ayan. Ito naman ay ampalaya. Ito yung ampalaya, guys.
Mirror, mirror. Mirror.
So, ayan ako niyan. Minsan nga nilalagyan ko pa ng pechay kasi hindi nga nakabili yung anak ko. So, yan guys. Habang, ay, nako. Kahit gutom na, malaki pa rin yung bilbil. So, ayan. Habang inaantay kong kumulo siya, ay magtitimplahan ko na muna pala. Pag wala na.
Hirap maglaro pag ano.
Asin.
Wala kang kakampi na ano, matino.
Oh, masira ng ngipin mo? Masira ng ngipin mo? One more.
Lagyan natin ng pampasarap.
Hello guys, ayan ako.
Yan guys, waiting na maluto ang ulam para makakain na si Laundry Queen. So for now, bye muna guys ha. Kain muna kami.